Nag-start na silang magtraktor dito sa likod ng bahay kasi katatapos lang nilang magtraktor doon sa likod nila ama. After nito, sa likod nila ama, sa likod nila Tulmami, yung dito, yung sa likod din nila dito, saka yung sa likod nila doon. Bali, tatlong lupa yung natraktor doon. Ngayon, nagpahinga lang ng konti. Tapos dito naman, itong sa amin, yung katabi namin at saka yung nandun sa kabila. Kaninang umaga pa yan, busy-busy, five o'clock. Nung nagpasimulang magpatubig ulit. Kasi nga, yung mga magtatanim nag-aantay na, nandun sa harapan nila ama. Tatanim ng palay, bali apat yun ng mga babae. Nag-aantay na sila. Di ko alam kung ang unahing tamnan dun sa likod nila ama or dito sa likod namin. Pero dun sa likod nila ama, ready na. Pwede nang magtanim doon. Bali, madalian. <laughs> Madalian yung ginagawa nila. Pinagsabay-sabay. Yung tatlong lupa na magkakatabi, sabay-sabay. Para nga naman kasi isahan ba? Isahang, isahang traktoran, isahang taniman. Para yung pagdaan-daan kasi ng traktor sa kabilang lupa, ganyan. Halimbawa, itong traktor dumaan dito sa gilid ng bahay. Hindi pinadaan dito sa kabila kasi nga yung mais daw. Sabi ko, okay lang daanan yung mais, wala nang problema. Sabi ni Baba, hindi daw. Sabi niya dito sa kabila idadaan. Since magpapatraktor din naman tong katabi namin. So kung nakikita nyo, durog na durog. Durog na durog yung lupa kasi ano. Kasi after nito, taniman na. Isahang traktoran na yung ginawa nila. At nandito na rin yung mag-aayos ng internet. Kahapon yung inaantay namin, hindi sila dumating. Busy-busy dito sa village, guys. <laughs> Kaninang umaga pa, alas singko pa lang, alas singko pa lang, nagtra-traktor na sila doon sa may likuran. Tapos nagpahinga lang ng konti, kumain, tapos bumalik na naman, traktor na naman. Medyo matagal kasi yung traktor kasi talagang dudurugin nila ng ano yung lupa. Siguro abot din to ng kalahating oras, mga ganun, twenty, twenty-five minutes na trinatraktor.
Kaya medyo maingay, maalikabok dito sa amin. Maingay, maingay yung tunog ng traktor, maalikabok. Sari-sari, may mga sinampay pa man din ako. You know, ang lalim ng tubig, oh. <laughs> Kita niyo, ang lalim ng tubig. Hmm. So, nandito ulit tayo sa likod. Natapos na ng traktor. At, ah, ayaw ko lumubog. Mag-ano na si Asis. Maglalagay na siya ng palay. Ang init. Ala, yung ginamit na ano, ganyan lang, uy. Di man inayos ni Asis. Yung aking pinya. Natabunan yung aking pinya ay. Ito yung ating lemon. Wala man bulaklak. Pero yung ating mangga may bulaklak. Oh. Maliit siya. May bulaklak din naman siya kahit maliit. Pero hindi natin sure kung mag-ano yan, magsusurvive ang bulaklak niya. Halos patapos na sila doon kina ama. Apat na babae ang bibilis nilang magtanim eh. Apat sila, tapos eighty per hour. eighty per hour yung singil nila. Dumaan lang dyan sa harap na bahay. Alam mo yung mga babae na magtatanim, guys. Dumaan lang sila sa harap ng bahay at nagtatanong sila kung magpapatanim ganyan. Sila din magtatanim din. Ayan. Ganun ang ginagawa. Binabato lang ni Asis. Mm. Bato-bato. Oh. May habol yan. Bukas free na. Makatapos sila ng pagtatanim ngayon. Bukas wala, free na. Tapos na. Traktor, one two fifty. Bayad ng magtatanim.
Apat. Apat sila. Mga ilang oras sila magtatanim dyan. Siguro abutin ng isang oras kahit papano. four hundred. O sabi na five hundred. Tapos yung abono na ilalagay ni Baba sa susunod na araw. Fer-, uh, fertilizer pala. Para iwas tubo ng damo. Yan. Magastos pero kahit papano guys, <laughs> alam nyo yun. Kasi yung palay na tinanim namin nung last year, yung dalawang harvest last year, yun yung kinakain namin hanggang ngayon. <laughs> May bigas pa kami hanggang ngayon. Kahit papano eh, malaking tipid. Kaya yan, tanim-tanim ulit, pangkain, pang ano ulit to. Ngayon, magtatanim. After ng four months sa ani, magtatanim ulit. O dalawang ano, dalawang anihan ulit this year. Pang, para sa susunod na taon. Ay, para pala sa taon na to hanggang sa susunod na taon pala ulit. Kasi sa November, ganyan, November, month of November, December, January, February, ano, ah, turi naman. Kung hindi green peas, turi, depende. Kung ano yung ano, bet ni Asis na itanim. Hmm. Eh, si Tulmami, ganyan, ginaganyan. Para mapantay yung lupa, para ready na mapagtamnan din. Nagpapahinga lang din sila tapos ano, magtatanim na din. Yeah. Buhay sa village. Buhay magsasaka sa village. Ayan. Kagaya nakikita nyo guys, nag-start na sila sa likod bahay. Ayan, apat sila. Bali, nag-start sila ng three o'clock. So, siguro mga dalawang oras. Dalawang oras bago nila matapos. And dito kina Tol Mami, apat din sila na nagtatanim din. Halos sabay lang sila nagsimula. At ang lakas ng hangin. <laughs> At ayan si Tol Mami, tumutulong din pagtanim. So, tamang-tama. Hanggang hapon, makatapos. At kagaya nga ng sabi ko kanina, bukas free na, magpapatubig na lang. Tapos susunod na araw, maglalagay na lang ng mga fertilizer, ganyan. Si Baba. Fertilizer para sa lupa, para sa mga damo, para hindi tumubo ang mga damo sa may ano, sa may palayan.
So after nito, o di ano na, maluwag-luwag na naman. Dito mga nakaraan kasi talagang busy-busy talaga sila kasi prepare nila tong lupa, ganyan ba. And nandito na rin si Asher at marami kaming gagawing assignment sa Nepali kasi nag-start na silang mag-review-review para sa final exam. Kasi ang final exam ay mag-start ng twenty-six or twenty-seven. Next, after two weeks, mag-start na ang final exam dito sa Nepal. Halos lahat ng school dito sa Nepal, pare-pare, halos pare-pareho yung schedule ng final exam nila hanggang April two. So, ayan. And syempre guys, dahil nandito na rin ang anak ko at marami kaming tututoran kasi nag-start na silang mag-review-review para sa final exam, ay magsisimula na rin akong mag-tutor sa kanya. And yun lang yung ating video for today. Kaya nakikita nyo, busy dito sa amin. Taniman na ng palay. Thank you, thank you again for watching everyone. And see you in our next vlog. Bye and God bless us all.